Aso. Ano yun, burn? Ano sabi mo? Ha? Wista. da. Ano? Wish <laughs> <laughs> First so... time daw niya makakakita ng ganyan. Ano naman da? Tagaminin? Ano nalit yan? Ay, huwag ano? ganyang kalapit. Nang ganyang kalapit. Yan ba yung gansa? Gansa ba? May hubulin natin. <laughs> Nabulin daw. Ano? Hindi ko alam kung ano. Naga! Oh! Parang siyang aso. <laughs> yung ano? Yung tulad niya, parang aso ba? Ay, parang baboy. Ah, oo, oh, oh, baboy. Baboy, aso, aso. aso. naman. Oh, parang siyang baboy. Hindi naman ang buta to. Ako yung bulsa ko dati. Kasi kanina pag ganyan ako, pag ganyan ako, buta Butas, Oh! Pag ganyan ako kanina doon. na wala na. Bye bye. bye, -bye. bye, -bye. bye, -bye. Oi oh, burn oh oi. Oh. Yes, yes bye, -bye. bye, -bye. Bata ini no. Pemakaian apa kita nak buat? Hehehe. na Hehehe. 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 You know I May ano doon you know? o. Na ayun siya! Ayun pa rin ako. Saan? Ano? Ayun. ayun Malawin naman siya. Ayun na doon. Uy, hindi siya. Ano yan? Eh? Parang nagpapakain ka lang. lang mm -hmm. Sige. Pakain mo. Siguro inaway nila yung isdang yun. namatay Parang <laughs> hindi nila kita kain kasi ano yun, shrimp din yun. Oo. Oh. <laughs> hey, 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 It's a party in the USA. Saan po tayo sa buba to? Dapat ganito yan eh. Naging ganyan no? <laughs> <laughs> okay na yan. Tahi ah, ko na sa ano, Kaya to ¿Quién es Rosal? <laughs> Rosa Samy. Rosal ya sabe, ¿no? Rosal ya sabe, Rosal. Rosa. Rosa, Rosal. <laughs>